Tayo. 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 Gising na. Tayo na.
Bilisan na.
Yes.
Ayos na tayo. Wala kayong pasok.
Kain pasok.
Na.
Arkin. Wake up na.
Muna.
Wake up na.
Yoy,
Assignment mo, di ba?
One.
Wake up na. Stand up na.
Ano, 300?
Bilis.
Dali na, anak. Gising ka na.
Arkin. Tayo na.
Kaya gising ka na.
No.
Ah, higa ka na ulit. Napasok.
Anong paso?
Walang pasok. Congratulations. Tulog na ulit.
Wala.
Walang pasok.
Tulog na ulit.
Tulog ka na ulit.
Meron.
Wala nga. Gusto pumasok ka.
Tulog.